Tinan mo, sisikat ka? Si Aiza Seguerra ka ba?
Hilig ko lang naman po kasi talaga yung kumanta. Hindi niya magawang maging pantay-pantay yung tingin nila sa atin. Kaya ako, okay lang.
Ano ka ba? Think positive lang. Balang araw matatanggap pa rin ni Mami.
Ano nangyari? Ano ginawa mo, Asher? Hindi makahinga si Ate Annalyn eh. Uh, gagawa ako ng paraan para makatulong sa pambayad dito sa ospital sa kapanggamot ni Ate Annalyn.
Uh. Mm.
There's a place in your heart to love me again.
Hi, Mami!
Oh.
Hi, Mami!
Mami!
Uy, saan ba kayo galing? Hmm. Saan galing ang anak kong magaganda?
Mami.
Sige, upo na doon, upo. Saan ba kayo galing?
Sa labas, Mami.
Hmm.
Siya nga pala, Mi. Kailangan ko ng pera sa project.
Hmm. Ano na naman yan? Magkano yan?
Sa kayo mo yun, Mi.
Mami, ako din.
Oh.
May tour kami sa Palawan.
Dapat ibigay niyo sa akin yung kwenta. Alam mo naman binabudget natin yung pera.
Sige na, Mami.
Hmm. Sige, sige.
Mi.
Kailan ba yan?
Ako nga po pala, Mi. Kailangan ko bumili ng gitara. Kasi may tinuturuan ako mga estudyante.
Paano ka makakabiling gitara? Narinig mo? Kailangan ng project. Kailangan sa tour. O, paano na naman yun? Gitara lang naman yun. Next time ka na lang. Tsaka, ano ba naman yung gigitara ng gigitara? Si.
Alam mo ba, Mi, magaling si Asher kumanta. Supportahan mo na kasi.
Naku.
Mi, alam mo namang ano, hilig ko.
Mi, wag na. Wag na, wag na. Sayang lang yung pera mo.
Tinan mo, sisikat ka? Si Aiza Seguerra ka ba?
Hilig ko lang naman po kasi talaga yung kumanta, Mi.
Oo, saka na yung gitara-gitarang yan next time.
Sige, Mi.
Wag na.
Asher, okay ka lang bang? Pagpasensyahan mo si Mami, ganun lang talaga yun.
Alam ko naman, kahit noon pa, ayaw na sa akin talaga at malayo na yung loob ni Mami.
Naku, ano ka, kunting lambing pa. Bibigay din yun si Mami, ano ka ba?
Siguro dahil ganito ako, kaya hindi niya magawang maging pantay-pantay yung tingin nila sa atin. Kaya ako, okay lang.
Ano ka ba? Think positive lang. Balang araw matatanggap pa rin ni Mami.
Ikaw ate, kamusta ka na?
Ito, may nararamdaman pa rin ako. Pero okay lang, kaya ko to. Huwag mo na akong alalahanin.
Sure ka? Huwag ka kasi masyado magpapagod te sa trabaho mo.
Oo, sige, sige. Asher, patingin nga ng mga kanta mo.
Ito, te, tignan mo yung performance ko dito, diba?
Wow, ang galing-galing mo naman.
Ayan, thank you ate. Ito po, te, tignan mo, ang daming tao. Te, okay ka lang?
Masakit yung dibdib ko, Asher.
Ha? Ano nangyari sa'yo, te?
Nahihirapan akong huminga.
Ganto ka muna. Ayan. Ma! Ma! Ate Pam!
Oh,
Ano nangyari? Ano ginawa mo, Asher? Hindi makahinga si Ate Annalyn eh. Mami! Ate Annalyn! Ma!
Hindi lang makaingay.
Ano, Mami?
Wala po akong ginagawa.
Mami! Ikaw ang kasama niya, di ba? Ikaw ang kasama niya, di ba?
Hindi ko po alam, bigla na lang po siya.
Tumabi ka nga dyan, tumabi ka! Tumawag ka na sa sasakyan doon!
Akin na po, bubuhatin ko po si Ate Annalyn.
Annalyn! Annalyn!
Tulungan ko po kayo.
Annalyn! Annalyn!
Ate Annalyn!
Oh, Mami, anong gagawin na natin? Kumusta na si Annalyn?
Hindi ko na alam, anak, ang gagawin ko. Wala akong hawak na pera. Ikaw, yung perang binigay ko sa yung pambayad sa tour, baka naman pwedeng yun mo nang gamitin ng kapatid mo.
Eh, Mami, binabigay ko na. Tsaka ayoko namang i-cancel yun.
Uunahin mo pa yung tour kaysa sa kapatid mo. Wala nga akong maiibayad doon. Saan tayo kukuha?
Hindi ko nga din alam, pero ayoko i-cancel yun, Mami.
Hindi ko alam kung anong gagawin.
Ma, Ate Pam, uh, gagawa ako ng paraan para makatulong sa pambayad dito sa ospital sa kapanggamot ni Ate Annalyn.
Ah. Anong gagawin mong paraan?
Eh, eto naman pala eh. Gagawa pala siya ng paraan eh, di siya na lang.
Kailangan, kailangan na yan. Walang magagastos ang mga kapatid mo kung paano.
Ako pong bahala, Mami. Ate Pam, magtiwala naman kayo sa akin.
Eh di ikaw na. Ikaw nang magaling anak. Gumawa ka ng paraan. Tara na, Mami.
Hmm. Tol, cashier, ba't pinatawag mo ako dito? Bakit malungkot ka?
Eh, tol, yung kapatid ko na si Ate Annalyn, dinala sa ospital eh. Kailangan, kailangan ko ng pera, tol. Baka naman meron ka dyan.
Ganun ba? Kaso tol, pasensya ka na, wala akong pera ngayong may papahiram sa'yo eh. Pero di ba magaling ka kumanta?
Oo, tol.
Alam ko magaling yung boses mo. Gusto mo matulungan kita dyan.
Saan yan?
Kasi yung girlfriend ko, eh talent manager.
Talaga?
Mm-mm. Matutulungan ka na. Gusto mo puntahan natin?
Sige nga, tol.
Pakilala kita.
Tara.
Tara.
There's a place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Come on and out of the rain.
Ang galing mo talaga, tol.
Uy, salamat, tol!
Sabi ko sa'yo, di ako mapapahiya sa'yo eh.
Asher, ang galing-galing mo. Alam mo ba, sa sobrang galing mo, malaking potential mo dito.
Mm-hmm.
Wow, salamat po sa inyo, ha?
Oo.
Siyempre.
Tsaka, um, Asher, kasi nagsisimula pa lang tayo, yung talent fee mo, okay lang ba na fifty thousand muna? Pero huwag kang mag-alala kasi makakahanap pa tayo ng sponsors tapos marami pang gig na darating sa'yo.
Sa totoo lang po, kailangan, kailangan ko po talaga ng pera kasi yung kapatid ko po nasa ospital eh.
Ay nako, huwag kang mag-alala. Yung fifty thousand ibibigay ko sa'yo agad doon sa backstage.
Talaga po, maraming maraming salamat.
Po, sundan mo lang ako.
Malaking malaking tulong po talaga para sa kapatid ko yan.
Napakabait mo, napakagaling mo pa. Sige, see you sa backstage ha.
Sige po, salamat.
Sige, Asher.
Ma, Ate Pam, okay na yung bill ni Ate Annalyn sa ospital. Saka, ito nga po pala, ekstrang pera para po sa panggamot niya saka sa panggastos po natin.
Nabayadan mo na?
Opo, Ma.
Saan ka kumuha ng pera?
Saan ka kumuha ng pera?
Eh, kumanta po ako eh.
Diyos ko, salamat naman. Bayaran na pala.
Saka, alam ko naman man na malayo yung loob mo talaga sa akin simula pa lang dahil ganito yung pagkatao ko, Ma eh. Pero mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko po kayo ni Ate Annalyn, Ate Pam. Kaya,
Asher, alam ko ang laki ng pagkukulang ko sa'yo. <laughs> Kaya lang, huwag mong isipin na hindi kita mahal. Lahat kayo mahal ko. Lahat kayo anak ko eh.
naramdaman ko po kasi ma na hindi niyo po ako sinuportahan sa mga pangarap ko eh.
Gusto ko, ginagawa ko lang yun kasi gusto kong ituwid yung buhay mo. Ayaw kitang lumaki sana na ganyan. Yung tomboy ka. Kasi akala ko pag tomboy, wala nang magagawa. Ngayon, kung nandiyan ka na pala sa estado na kumakanta ka, nagkaroon ka ng propesyon na ganyan, asahan mo, susuporta na kami. Pasensya na, anak. Pasensya na.
Sana po maging proud po kayo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo.
Asher, sorry talaga. Sorry. Sana mapatawad mo kami.
Ate Pam, mahal na mahal ko kayo, kayo nila Mama.
Sorry, anak. Sorry. Salamat na marami sa pagligtas mo sa kapatid mo. Totoo, hindi namin alam saan kukuha talaga ng pera.
Siya nga pala, ma, may bisita po tayo.
Mm, hi po! Magandang gabi.
Magandang gabi.
Po. Ako nga po pala si Pauline. Um, ako po yung kumuha kay Asher. Alam niyo, Mami, ate, napakagaling nitong kapatid mo. Nakaka-proud. Alam niyo ba, sobrang, uh, feeling ko nga, sisikat talaga to eh. Sobrang sisikat to sa social media. Ngayon, laman ng Facebook, kanta ni Asher.
No, talaga po.
Sobra. Napakagaling ng taong to. Nakaka-proud.
Salamat ng marami sa inyo, ha?
Maraming maraming salamat po sa kanila, ma, kasi sila po yung nakadiscover po sa akin.
Opo.
Salamat sa inyo.
Tsaka isa pa po, meron po siyang tour.
Salamat sa inyo, Nadir.
Meron po siyang tour, upcoming tour, pero huwag kayong mag-alala kasi hindi naman po siya magbabayad ng kahit uh, singkong duling. Kasi sagot na po namin yun at tsaka may mga benefits din po siya galing sa mga sponsors ni Asher.
Kita mo, ma?
Sa, maraming salamat po.
Welcome po.
Salamat, ha?
Maraming salamat po.
Nadir, salamat, ha?
Sige po.
Salamat.
Tol, salamat sa tulong mo, ha.
Kayo mag-alala. Kayo mag-alala. Alam ko may posibilidad na mas maabot mo yung pangarap mo.
Salamat, Tol. Maraming maraming salamat.
Salamat, salamat din sa'yo. Mas lalo mo pang galingan. Pakita mo sa pamilya mo na kayang-kaya mo.
Pasensya ka na, anak, ha?
Ma, salamat po.
Mahal na mahal kayo lahat ni Mama. Mahal na mahal kayo lahat.